Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi. Sa DRIVEMAX Brigada.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Ombudsman nagsumite na ng bulto-bultong dokumento sa Sandiganbayan hinggil sa mga kasong may kinalaman sa flood control corruption. Dating Congressman Zaldy Co, kinasuhan na rin ng Ombudsman. Senador Ping Lacson, pinangalanan ang dalawang opisyales na di umano'y tumanggap ng kickback mula sa sinasabing 100 billion pesos ni dating Congressman Zaldy Co. Pangulong Marcos, sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Zaldy Co at 17 iba pa na sangkot sa flood control corruption, meron ng warrant of arrest. Cassandra Ong, kasalukuyang at large sa gitna ng mga kaso laban sa kanya. Passport naman ni Atty. Harry Roque, malapit nang makansila ayon sa DOJ. Ombudsman, hinamon ng isang kongresista na bilisan ang pag-evaluate sa recommended charges laban kay dating Speaker Martin Romualdez. Alice Guo, mananatili muna sa Pasig City Jail matapos maghain ng motion to remain. At Miss Mexico, kinuronahang bagong Miss Universe.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, November 21, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
Ako naman, Brigada Angel De Vera.
Drive Max. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nag-anunsyo na meron ng inilabas na arrest warrant ang Sandiganbayan laban kina dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Kaugnay nito naman sa usapin ng korupsyon sa flood control project. May report si Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Arestuhin sa lalong madaling panahon. Ito ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga otoridad matapos nitong ianunsyo ngayong hapon na meron ng inilabas na warrant of arrest ang Sandiganbayan laban kina dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at 17 iba pang opisyal ng SunWest Corporation at Department of Public Works and Highways. Kinumpirma ng Pangulo na ang warrant ay ibinaba batay sa matibay na ebidensyang isinumite ng Independent Commission for Infrastructure at ng DPWH sa Ombudsman kaugnay ng maanomalyang flood control projects. Giit ng Pangulo, hindi ito haka-haka dahil malinaw ang mga ebidensyang iprinesenta sa korte at gumugulong na ang proseso ng hustisya. Kasunod ng paglalabas ng warrant, inatasan ng Pangulo ang mga law enforcement agencies na agad ipatupad ang utos ng korte, walang special treatment at iharap ang lahat ng akusado sa paglilitis.
Ang ating mga otoridad ay siyempre papatupad na nila itong mga arrest warrant na ito. Aarestuhin na sila, ihaharap sa korte at pananagutin sa batas. Walang special na pagtrato, walang sinasanto. Ako ang nagsimula nitong lahat. Ako ang magtatapos. Kaya't asahan po ninyo na wala pong tigil itong aming ginagawa. At kahit na parang napakatagal ang dumaan na panahon, ako'y nagpapasalamat sa pasensya ng ating mga kababayan, ngunit nagbunga na ng resulta ang mga pasensya ninyo.
Samantala, una nang inanunsyo ng punong ehekutibo kaninang umaga na isinumite na ng ICI at DPWH sa Ombudsman ang lahat ng impormasyong hawak nila, partikular ang may kinalaman kay Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. At kapag may nakitang ebidensya, posible anyang makasuhan rin si Romualdez ng plunder, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at indirect bribery.
Ang ICI at saka ang DPWH ay lahat ng nakuha nila na impormasyon ay ire-refer, ibibigay na sa Ombudsman para imbestigahan ng Ombudsman. Ito ay tungkol sa mga impormasyon ng dating Speaker Martin Romualdez at saka ni Zaldy Co. Pag nakita lahat ng ebidensya, baka mag-file ng kaso ng plunder o anti-graft o indirect bribery. Malakas naman ang loob natin na yung Ombudsman, ang ginagawa lamang ay sumusunod sa ebidensya.
At kung saan tayo dinadala ng ebidensya, doon pupunta ang ating investigasyon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, maalala nito nakarang araw na sentensya na ng life imprisonment si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at maging ang ilan pang personalidad dahilan sa kasong qualified trafficking. Kaugnay nito, hiningi ngayong araw ni Senate Deputy Majority Leader Risa Hontiveros ang update tungkol sa ilang pang personalidad na sangkot naman sa Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Sa naging pagtatanong ng senadora sa Department of Justice, napag-alaman at large ngayon si Cassandra Ong habang si Attorney Harry Roque naman ay malapit nang makansela ang passport. Para sa kabuang detalye tungkol sa report na ito, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Parehong nagulat ngayong araw sina Senate Deputy Majority Leader Risa Hontiveros at Senator Win Gatchalian nang malaman nga nila mula sa Department of Justice na at large o hindi hawak ng otoridad si Cassandra Li Ong. Maalala si Cassandra nga ang nakasulat sa dokumento na tumayong representative ng Philippine Offshore Gaming Operator sa Lucky South 99.
Na-detain ho siya sa House, and then because of the transition from the 19th Congress to the 20th Congress, pinalabas siya sa detention. At that point, wala pang kaso. No? So ngayon ho, mayroon ng kaso, the same, qualified human trafficking. Unfortunately, because nung nakalabas siya, tsaka lang na-filing kaso, at large siya ngayon, no? Mr.
Wow.
President. So meron na siyang kaso ho sa RTC Branch 157 of Pasig.
Parang
Ito po yung human trafficking case involving the Lucky South 99 compound in Porac.
Kaugnay nga nito, patuloy ang ginagawang pagtunton at maging paghabol ng otoridad kay Cassandra. Sa kabilang banda naman, binanggit din ni Gatchalian na malapit na raw makansela ang pasaporte ni Atty. Harry Roque na inuugnay din sa Pogo issue at ang detalye raw na ito ay galing mismo sa DOJ.
Dahil nga may warrant of arrest na ho siya, so ang kanilang ginawa ay pakansela po yung kanyang passport para ma-inform po ang Interpol ng red notice at maaresto siya ng Interpol. No? Dito po papasok yung ating relasyon between The different international agencies na pwede pong umaresto sa kanya.
Patuloy namang umaasa si Hontiveros na malaki ang maitutulong ng international communities sa paghuli kay Roque na kasalukuyang nasa labas ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kumpiyansa naman si dating House Speaker Martin Romualdez na lalabas ang katotohanan sa isyu naman ng flood control scandal. Yan po ay matapos irekomenda ng Independent Commission for Infrastructure sa Ombudsman na kasuhan si Romualdez. Ang ilang kongresista naman umapila sa Ombudsman na bilisan ang proseso ng evaluation. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si House Deputy Minority Leader Leila de Lima sa Office of the Ombudsman na bilisan ang pag-review at pag-evaluate sa inirekomendang kaso ng Independent Commission for Infrastructure o ICI laban kay dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez at sa iba pang sangkot sa flood control scandal. Ayon kay De Lima, dapat tiyakin na ang mga isasampang kaso ay matibay at suportado ng malalakas na ebidensya. Sa dami anya ng dapat na imbestigahan, kung nakatago pa rin sa mamamayan ang proceedings, hindi makakamtan ang transparency at ang tiwala. Ipinunto nito na hindi dapat pinaaasa at pinaiikot ang taong bayan dahil sila ang ninakawan at nagdurusa sa mga umabuso sa kaban ng bayan. Pinuri naman ng kongresista ang ginawang hakbang ni Pangulong Bongbong Marcos na matagal nang panawagan sa administrasyon na imbestigahan ang lahat ng sangkot sa korupsyon at hindi i-exempt ang mga kaalyado, kaanak at maging ang kanyang opisina. Samantala, sa isang maikling pulong balitaan, inihayag ni dating Speaker Romualdez sa pamamagitan ng kanyang abogado at tagapagsalita na nagtitiwala siya na magiging patas ang ombudsman sa pagsusuri sa rekomendasyon ng ICI. Batay sa binasang statement ni Attorney Adi Fajardo, kumpiyansa si Romualdez na matapos makumpleto ang assessment, lalabas din ang katotohanan.
I willingly submitted myself to the ICI's fact-finding process, appeared voluntarily, and remained in the country. Throughout all these proceedings, no sworn or credible evidence has ever linked me to any irregularity. And again, my conscience remains clear. It is now with the Ombudsman.
Mababatid na pinakakasuhan ng plunder, graft at direct bribery sa ombudsman sina Romualdez at dating Congressman Elizaldy Co dahil sa umano'y papel ng mga ito sa flood control anomalies. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naniniwala naman si dating House Speaker Martin Romualdez na magiging patas ang Office of the Ombudsman sa pagsusuri nito sa inirekomendang kaso ng Independent Commission for Infrastructure o ICI laban sa kanya. Sa statement ni Romualdez na binasa ng kanyang abogado at tagapagsalita na si Attorney Adi Fajardo, sinabi niyang kumpiyansa siya sa labas o lalabas ang katotohanan matapos ang patas at kumpletong assessment ng Ombudsman sa record. Nananatili niyang malinis ang kanyang konsensya, lalo't buong loob siyang nakipagtulungan sa fact-finding process ng ICI, voluntaryong humarap at nanatili sa Pilipinas. Kinumpirma pa ni Fajardo na nasa National Capital Region lang si Romualdez. Business as usual daw ang dating speaker at tuloy lang sa kanyang trabaho bilang mambabatas. Mababatid na base pa sa rekomendasyon ng ICI, pinakakasuhan sina Romualdez at dating Congressman na Zaldy Co ng plunder, graft at direct bribery dahil daw sa pagkakadawit sa maanomalyang flood control projects.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inilabas naman ng Independent Commission for Infrastructure ang guidelines para sa live streaming ng kanilang mga pagdinig. Ayon po sa ICI, magiging bukas sa publiko ang lahat ng hearings maliban kung hihiling ng executive session ng testigo o resource person. Maaari rin itong hilingin ng mga ahensyang nag-iimbestiga sa mga anomalyang may kinalaman sa infrastructure project gaya po ng AMLC, Ombudsman, DOJ, PNP at NBI. Papayagan lamang ang executive session kung may malinaw na legal at factual basis at kung hindi ito nakakaantala sa mandato naman ng komisyon. May kapangyarihan din ang ICI na i-delay o ihinto ang live stream ng isang hearing kung may paglabag sa batas o patakaran. Bawal din ang sinumang mag-record, mag-stream, mag-retransmit o mag-reproduce o mag-edit ng proceedings ng walang written approval mula naman sa komisyon. Maaring amyendahan naman ang guidelines upang masiguro ang pagsunod sa umiiral na batas at ang sinumang lumabag ay maaring managot sa administrative, civil o criminal liabilities. Magiging epektibo po ang guidelines kapag nailathala na sa Official Gazette o sa pahayagan at inaprubahan ito noong November 21.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ilang individual naman ang pinadalhan ng subpoena ng Criminal Investigation and Detection Group or CIDG kaugnayan mga kabrigada ng investigasyon sa umano'y anomalya sa flood control at iba pang infrastructure projects. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinasubpoena ng Criminal Investigation and Detection Group ang ilang individual kaugnay ng umano'y katiwalian sa ilang flood control at infrastructure project sa bansa. Ito'y matapos atasan ni PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang CIDG na magbigay ng kanilang buong suporta sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Batay sa Republic Act 10973, may kapangyarihan ng CIDG Director na magpalabas ng subpoena at magsampa ng kaso para sa indirect contempt laban sa mga tatangging sumunod sa utos. Tumanggi naman ang CIDG na pangalanan ang mga naturang individual dahil nagpapatuloy pa ang investigasyon. Matatandaang nitong November 12, nagkaroon ng closed-door command conference ang PNP, ICI at iba't ibang ahensya sa Camp Crame. Ayon sa PNP, ang kanilang pangunahing papel sa flood control scandal probe ay ang pagbibigay ng technical support, kabilang dyan ang engineering verification, forensic validation at information systems development. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naghain naman si dismissed Bamban Mayor Alice Guo o Guo Hua Ping ng motion to remain sa Pasig City Jail Female Dormitory. Ibig sabihin, mananatili muna siya sa Pasig City Jail habang nakatakda ang pagdinig ng kanyang mosyon sa November 26, 2025. Dahil dito, maantala muna ang kanyang paglilipat sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong. Maalalang sinintensyahan po si Guo ng panghabang buhay na pagkakabilanggo o reclusion perpetua para naman sa kasong qualified trafficking in persons.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kabrigada, kinoronahang Miss Universe 2025 ang pambato ng Mexico na si Fatima Bosch. Third runner-up naman ang ating pambato na si Ahtisa Manalo. May report si Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Simula pa lang ng kompetisyon, mataas na agad ang energy ng mga kandidata ng Miss Universe 2025. Suot ang silver dress, isa-isang nagpakilala ang mga beauty queen. Malakas ang cheer sa mga Latinas, Thailand at Miss Universe Philippines Ahtisa Manalo.
Host ng show si Steve Byrne, backstage host si Miss Universe 2022 R'Bonney Gabriel at Miss Universe 1993 Dayanara Torres. Agad inanunsyo ang top 30. Pasok si Ahtisa Manalo ng Pilipinas. Nagpakitang gilas ang top 30 sa swimsuit round. Super fit ang bawat isa. Humataw si Ahtisa suot ang puting swimsuit at hindi nagpakabog sa ibang kandidata. Mula 30, tinawag ang top 12. Pasok ang Pilipinas. Sa evening gown competition, stunning at elegant ang top 12 pero umangat ang gandang Pinay. Suot ni Ahtisa ang silver gown na masterpiece ng Filipino designer Val Taguba. Inanunsyo ang top 5: Thailand, Philippines, Venezuela, Mexico at Cote d'Ivoire. Sumailalim sa dalawang rounds ng Q&A ang top 5. Sa pangalawang tanong, pinasagot sila kung paano gagamitin ang Miss Universe para bigyang kapangyarihan ang mga kabataang kababaihan sa buong mundo.
I work with an organization called Allen Academy, where we work with young people to provide them opportunity.
Powerful at mula sa puso ang naging sagot ni Ahtisa.
Doesn't matter what your life circumstances is, it doesn't define where you will go. And I want to continue working with Allen Academy in a bigger platform like Miss Universe to pursue making sure that people who come from low-income backgrounds are given the same opportunities as everyone else. Thank you.
Bago i-anunsyo ang winners, nag-final walk muna si Miss Universe 2024 Victoria Tolvig na naging emosyonal. Fourth runner-up, Cote d'Ivoire. Third runner-up, Philippines. Second runner-up, Venezuela. First runner-up, Thailand. At ang bagong Miss Universe 2025, Fatima Bosch ng Mexico.
Mexico!
Siya ang ikaapat na Mexican woman na naging Miss Universe. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
Ako naman, Brigada Angel De Vera.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig at sa ating Brigada Christmas Countdown. 34 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.